Guys, today is another great day. So, ayun, uh, let's visit yung uh, bagong project na company. So, these are, ito yung bagong project na, ayan, ang ganda ng view. And, of course, <laughs> andyan ang ulan. Andyan ang ulan. Napatak-patak na. So, today is medyo makulimlim, raining day. So, yeah. Ang ganda ng view. Um, ano dito? Nandoon. May mga shield din. So, ito dati yung ano, ito yung dating swimming pool. Pero, syempre, ayan, napabayaan na ng may-ari. So, ayan. May shield din. Go up. Hanggang doon. So, yan yung mga kapitbahay. Magagandang bahay. Mga bago at malalaki. So, ayan. So, guys, umuulan na. Ayan. Naambon na. Naambunan na ako. Naulanan na din. So, ayan. Lalakad tayo dito. Pag nahulog ka dyan, <laughs> insect meron dyan. So, uy. So, ayun guys. Ay, sinama ko lang kayo sa aking ano today. Aking uh, tour sa bagong project. And, yan. Maganda yung view. Ayun yung neighbor. And umuulan na guys. It's uh, blessings. Raining is a blessings. Oh! Shit. Alam niyo ba kung ano natamaan ko? Yung tubig na yun. Pero, oh, ayan. Ay, basa ang aking shoes. Dito na lang, ano siya, waterproof. <laughs> Nabasa siya, nabasa. Nabasa si Basha. Ayan, nabasa si Basha. Ang aking shoes nabasa. Ayun guys, nabasa ang, uh, nabasa ang aking, ang aking ano, ang, ay, it's raining! Baliktarin natin.
Nabasa ang aking paa. Ang aking shoes nabasa. Ang maganda nito, ano naman siya? Hmm. Waterproof. <laughs> So, nabasa ng aksidente. And yung highway naman is here. Tapos, andito, tahimik. Tahimik dito. And, ayan, ang ganda naman. Oh God, it's beautiful. Look at this beautiful. I want to, I want to be, ano to, to be, but to, to be, don't bite me. I want to touch you. Come to me. Ayan. Tagal-tagal ko nang hindi nakahawak nitong tutubi. Kaya, may car? Dali. May tutubi ako nakita. Ang ganda-ganda niya, guys. Beautiful. Come here. So, come here. Takot kasi ako makagat nito eh. So, here. Come. Up. Ayan. Guys, meron ako nahuling tutubi. Ayan. Oh, it's so beautiful. Color blue. Blue ang tutubi na nahuli ko. So, guys. Yun na nga. Yun na nga. May tutubi akong nahuli. So, sasama natin ang tutubi na nahuli ko. Ayan. Punta tayo dito. So, tutubi. Oh, huwag kang lumipad. Dito ka lang. Doon. So, may tutubi akong kasama. Mamamasyal. So, ay, wala na. Andyan pa. Ayan. Tapos dito, may, ano, may tubig. <laughs> Ang kanal, pero sobrang linis. Ayan. So, yan yung kanal. Malapit lang. Ayan, diba? Sobrang linis niya. So beautiful.
So, kasama ko pa rin ang ano, butterfly. Ay, butterfly. Tutubi. So, pakita niyo yung kanyang kagandahan. Ang kanyang kulay. So, ang ganda dito. So, ayan yung kanal. Pero sobrang linis, guys. Wala kang makita ng basura dyan. So, ganyan kalinis dito. Ayan. So, uy, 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 lumipad na siya. Lumipad na siya. Iniwan na ako. Ayan. <laughs> I want to show you if ma... Come. Ayan. So, ayan. Kasama ko ulit siya. <laughs> So, ayan. Maganda dito, tahimik. Parang gusto ko dito tumira. <laughs> Sabi ganun. Di ba ang ganda ng bahay dito? Tahimik lang. Yep. So, nag-smile sa akin. So, di ba? Ang linis-linis ang tubig dito. May, may isda din yan. Ganda ng mga flowers. Ayan.
Parang gusto ko na dito tumira. <laughs> Bagong bahay ulit.